Ganda naman ang pagkaluto niya. Masarap. Maganda rin. Nung nasa construction po kami, ganyan.
Magandang, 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 magandang araw po, mga idol. Ngayon gagawa tayo ng isang reaction videos. Idol Romeo Sagum Catacutan, binaba siya dahil lang sa pag-iihaw niya ng isda sa yero. Ano nga bang reaction nyo dito, mga idol? Panoorin natin yung video.
Maganda naman ang pagkaluto niya. Masarap. Maganda rin. Nung nasa construction po kami, ganyan. Marami kami na sa construction, sa building. Kami lahat kakain, sabay-sabay pagka nagluto kami sa loob. Ganda naman po pagkaihaw, mga idol. Eh. Tingnan niyo. Oh, pati talong, mga idol. Ang ganda, oh. Ito.
So ayun, mga idol, ano nga po ba yung masasabi nyo doon sa pag-ihaw ni Idol Romeo Sagum Catacutan dito sa yero? Sa tingin ko naman po ay maganda naman po yung pagkaihaw. Pero bakit po maraming nagre-react dito, samot-saring reaction yung nababasa natin dito sa comment section nito sa ginagawa ni Idol Romeo Catacutan? Ano po ba yung pag-iihaw ng isda sa yero? No good or good? Yun lang po yun, mga idol eh. Kasi hindi lang po pala isang beses ginawa ni Idol Romeo Catacutan tong ganitong klaseng pagluluto, mga idol. Kaya nasabi niya, ginagawa din po niya nung nasa construction pa sila. So, ayan po. Kaya ayan, maraming nagagalit kasi binababoy daw yung pagkain. Ano po ba yung masasabi nyo dito, mga idol? Kasi particular sa akin, parang hindi naman po masama yung pagluluto sa yero. Actually, di ko po alam kung ano pong meron, bakit binabash, at saka sa tingin ko naman po ay masarap po yung pagkaluto dito. No? At ayan, kung gusto niyo pong makikita yung full videos nito, andun po kay Idol Romeo Sagum Catacutan yung mismong original videos nito. Kumuha lang po ako para sa reaction ko. No? Ginagawaan lang po natin na reaction, mga idol. So kayo na pong bahala dyan. Mag-comment kung anong mga reaction nyo dyan, kung anong masasabi nyo dyan sa ginagawa ni Idol Romeo Sagum Catacutan dito sa pagluluto niya at kung ano po magiging reaction natin. So, ayan. Kayo na po bahala dyan magpapatas-patas, magmumuni-muni, titimbangin kung alin po yung good o yung no good doon sa ginagawa ni Idol Romeo Catacutan. So, hanggang dito lang po yung ating video, mga idol. Maraming salamat po sa mga suporta. Hanggang sa susunod. Geng geng.